Hello mga Chuki! For today's video, gagawa tayo ng matcha orange. Yes, totoo, matcha orange. So, kukuha lang tayo ng six pieces of orange and then i-squeeze natin. Okay, two first.
Mag-gloves tayo syempre pagka gumawa tayo. So, umpisahan na natin hiwain yung ating uh, orange. Ayan, meron akong uh, anim na pirasong orange dito at uh, hiniwa ko lang siya. Pinatong ko lang siya sa, sa plato para alam mo naman yung hygiene. Pero of course, huwag kalimutan na hugasan yung ating uh, orange. Okay. So, gagamit pa rin ako ng uh, what they call this, uh, strainer dito sa juice kasi pag squeeze kasi dito, eh hindi naman talaga Uh, madedrain yung mga dumi din niya. So maraming mga pulp dyan, tsaka yung mga seeds. So much better gamitan na lang ninyo ng uh, uh, strainer. Okay. Okay, ganyan lang kasimple. So ayan, squeeze, squeeze muna tayo. Ngayon kung bago ka pa lang sa, sa aking channel, please don't forget to click subscribe, like, and share. So, ayan. So itinuturo ko yung ano, mapupuno na kasi yung ating uh, strainer. And then, uh, kailangan lang natin mamaya gamitan ng uh, kutsara para bumaba yung mga juice na naipon dito sa ating strainer. Okay. So, ganito lang kasimple yung ating gagawin. So, andito na tayo ngayon sa portion ng paglalagay ng matcha powder at saka ng ating orange juice. Okay. So, ito yung ating matcha. Okay, ayan. Pinakita ko sa inyo. And then, maglalagay lang tayo ng one and a half, one and a half uh, scoop ng uh, matcha kasi malaki itong uh, cups natin. Pero usually pag uh, twelve ounce lang, eh ano lang yan, one scoop lang. So, nilagyan ko muna siya ng konting ano, nilagyan ko muna siya ng konting uh, juice, tapos imimix ko lang siya na imimix. So, kailangan natin i-mix maigi ang ating uh, matcha sa ating juice para mag-corporate yung kanyang uh, pagkakamix. And then, saka natin ilalagay yung ating uh, orange juice. Okay. So, napaka-healthy nito kasi fresh yung orange natin, tapos gagamitan din natin ng matcha, di ba? Okay. So, kayang-kaya mo to gawin sa bahay mo dahil nga, ang ganitong klase lang ng paggawa ng uh, matcha orange is very simple. Kahit pa matutulog ka, kahit pa nakapikit ka, kayang-kaya mo yan. So, ayan. Haluin mo lang siya ng haluin. Ngayon, pag nahalo mo na siya, ilalagay mo na yung uh, the rest ng orange. So, ayan, di ba? So, ganyan lang siya kasimple. Pwede mo rin itong gamitin sa business mo kung uh, meron kang negosyo. Okay? Matcha with orange. Okay? So, ganyan lang siya. So, ipupour ka na yung the rest. So, ayan. Ngayon, kung nanonood ka pa hanggang ngayon, don't forget to click subscribe na and like and share din sa mga friends mo na mahilig talaga sila sa mga healthy, healthy na mga drinks. Okay? So, ayan na, malapit na yan. Okay? Ayan. Oh. Ito kasi napaka-healthy talaga to. Pwede ito pang breakfast, pang merienda, or pang midnight. Ayan. So, lalagay ko na yung kanyang cover at saka yung ating straw. Thank you for watching. Stay safe and God bless everyone.